Oh.
Sa iba naman.
Okay.
Ikaw muna videographer ha.
Videographer, si Patrick.
Videographer.
Nawala si Patrick, tumakbo na.
<laughs>
Mga alaga mo, baka maapakan mo yan ha. Makagat ka niyan.
Kaya ni eh, papa, ano din to sila ano eh.
Yan ha, sa likod mo. Isipin mo lagi na may katabi ka.
Kasi dito sa bukid, ano.
Hindi, yeah, sinalo yung ano, ilaw eh.
Si ano, ayun.
Ayun nga, yung apoy, oh, apoy.
Baka lilipad na kanya bubong.
Oh.
<laughs> Lilipad na bubong sa ano, sobrang apoy.
Yeah.
1 minute lang ah.
Yung
Sige lang.
Tukuran mo, Ting.
Patrick sa kanya, yung bigas sa bigas.
Ting.
Teng!
Tukuran mo yung sako.
Aabutin yung ano mo sa
Sige, tutukan mo doon sa bigas pa.
Eh, di ba may nakabalagbag dyan, Ting? Yan, yung kawayan na yan.
Send mo na ngayon.
May ano na, signal na.
Kamahuyan yung panggatong ni Titing.
Saglit lang yan daw kung dun yan. <laughs> Saing yan.
Huwag doon kay mabutas ang kaldero ko.
Kawawa ang patpat doon ah.
Hindi siya pwedeng tanggalan.
Tinali na pala siya.
Medyo na ako na yan.
Kasi mahal magsaing.
Para masanay na siya.
Okay. Tapos, baba.
Ano yun?
May bala na yun.
Ikaganyan?
May bala na to, Teng?
Meron na.
Baba. Tapos,
Ikot, pababa. Sige,
tapos,
Asan mo?
agad mo.
tapos,
Oy!
Hindi, hindi, hindi.
Singaw na yan.
Hindi, diretso.
oh,
Wala.
yan na. Ang taklob. Ang takip nito, Teng.
Hindi ito?
Hindi. Ayan.
Eh.
Dito.
Andun yung upuan na maliit. Iba na rin doon kaya sobrang liit.
Ay, sige.
Ang palitan.
Ano na?
Naltan, nakurap-kurap eh.
<laughs> Tutok na tutok na naman eh.
Ta. Dito kami sa probinsya ngayon, oh. Ito yung mga ano namin, oh, saing, oh. Yan.
Saing kung saing.
Hindi. Uy,
Kasi nagugulat.
Ano, naglalaro nga yan.
hindi na lang dito, parang daga eh.
Maganda yan kasi kapag may asa sila muna mga ano.
Upay na lang, may lingkuran din eh.
May bisita kami, oh.
Bunot ko nga yun siya.
Anong bubunot? Ah! <laughs> Pala tinapon.
Ganito tambay, oh. Tingin mo
Di, ito na lito yung ano.
Yan mo nga ito no, na ano, puwerka para pwede maisabi.
Ito sa likod, palibot.
Sakit mo.
Kunin mo muna to.
Yung dito para may makaupo.
Ah, sige na.
Kasi ang ano natin?
Yung?
Kutsara.
Patrick, kain ka na. Sabaw.
Kasi muna yung isa dito.
Isa lang yung nilabas ko. Ano rin? Ano, ano?
Tabo.
Pumayat na.
Lang alin?
Ayan, dito Manok, manok.
Native na? Ah, meron ba?
Meron adobo ngayon. Grabe sa yan? Ay.
Sige ko.
Oo, okay, kay kanay.
Ano nga isa?
Ano ba isa namin?
Ano yung Luma.
Luma. Parehas lang
Oo, parehas lang.
Meron na rin kanin, no, puti.
Wala yan dito, sinalo yung binili ko sa ano.
Ayun na.
May baka sa ano? Sa dali.
Ayun pa to.
Ipapagay mo na
May baka sa dali sa meron, no?
Oo. Di ba sabi ko sa'yo, try natin, sabi mo, wag na.
Ang dali mayroon.
Sa dami lang ibili.
Oo nga, sabi ko nga kaya dito, try namin yan dati. Ayaw naman niya.
Ayaw nga.
Tapos ngayon, yun lang ko na ano.
May manok din, may
Ang nabili ko pa lang doon ng beef na giniling. Hinalo ko sa Pasko sa, ano, sa spaghetti.
Wala pa nga ito tanglad ha, saka pamilya.
Wala pa ba siya? Wala pa.
Ayan na.
Hindi pala ito, batang dito eh.
Doon, meron doon.
Di ba yun? Di ba ikaw pa gawa? Kumuha doon ng native na ano, na pork.
Baboy.
Mamaya native na manok.
Puro native.
Ang native na
Video lang.
Saan kanin? Ito lang. Huwag mo yan, isang ano? Isang balot.
170 yata.
Isang balot? Ayun lang. Medyo.
Oo, punta ka sa ano, mahal.
Oo, tapos puro kabuto.
Tapos mahirap pa alagaan.
Ito puro laman, oh.
Ubus pa yung ano.
Uy, Ah, ito sa'yo.
Dami ko lang, oh.
Bali, 500 grams yung isa eh. Diba?
Tama yun.
May taba-taba na ulit. Gusto mo yan? Ayan oh.
Dito ma.
Uy, patis kayo dyan, pati eh. Pinagat.
Wala na.